Sawadee ka guys, gusto nyo bang magturo sa Thailand? Now is the perfect time to come here and apply kasi hiring season na. May, uh, March, April, and May bago magpasukan. So ano pang paligoy-ligoy mo dyan? Pumunta ka na sa Thailand. Charot. So paano ba? Ano bang start? First is, kailangan mong mapadpad mo na dito sa Thailand. I-ready mo na lahat ng mga documents mo. Uh, important documents like T O R, diploma, teaching license, charot. Not necessary yung teaching license, but those important na documents, dalhin mo na pag pupunta ka dito, guys. So, there are different websites where you can apply and different agencies na pwede kang mag-apply. Piliin mo lang yung, syempre, malaki ang, medyo malaki ang pasahod at tamang-tama yung mga expenses. Charot. So, you can either teach here in the city, Bangkok, or you can also teach in the province. Marami ding mga Pinoy na nagtuturo sa province and almost the same lang din yung rate. Yun nga lang, pag sa probinsya ka, hindi ganun ka mahal yung living expenses mo compared sa city. So, if you guys are planning na magturo sa Thailand, punta-punta na day, galaw-galaw na day. And if you have any questions about it, you can ask me or you can comment down below para pag-usapin natin sa susunod natin na topic. So, uh, paano ba mag-apply? Uh, punta ka sa mga website like crew teacher dot com, jobs d b dot com. Actually, ang pinakamagandang idea is mag-apply ka muna sa mga websites. Kasi pag walk-in ka, I doubt it. Minsan lang yung mga nag, uh, ano, nagwo-walk-in. Normally, sa websites talaga sila nag-a-apply. So, yun lang guys. So, now is the best best time talaga para pumunta dito. If you have additional questions, just let me know. Bye-bye!